Alright mga kababayan, so meron tayo ngayong uh, gagawa ng reaction video mula ito sa uh, content creator na si Miss uh, Eden Suarez. So panoorin po natin yung kanyang uh, video na umabot na po ng two point three million ngayon. So check it out guys.
Good afternoon mga ka-reels. Gusto ko lang sabihin sa inyo na nalulungkot ako dahil sa pagpula ng dashboard ko. Alam nyo, hindi makatarungan si Meta. Hindi ko matanggap sa sarili ko yan. Hindi ko matanggap ang ginawa mo, Meta, sa akin. Kasi hindi ko matanggap yung ginawa mo pula ang dashboard ko. Lima ang upload kong video. Lima araw-araw. At ginagawa kong kabaliw-baliw ang video ko. Nag-i-engage ako ng tama sa kapwa ko creator. Tinatapos ko, nagko-comment ako, nagre-react ako. Nagla-live pa ako araw-araw. Tapos ginawa mo rin ang aking dashboard. Hindi ka makatarungan, Meta. Hindi ka makatarungan, hindi ko matanggap. Matanggap ko kung naging red ang dashboard ko. Kung hindi ako nag-upload ng video. Tatanggapin ko yun. Tatanggapin ko nung naging red ang dashboard ko, pero hindi makatarungan. Araw-araw, lima, limang video. Lahat ng dumadaan sa dashboard ko, ini-engage ko ng tama, tinatapos ko. Nagla-live ako kahit na inaantok ako, kahit pagod ako, tinitiis ko makapag-live lang ako. Kaya hindi makatarungan yung ginawa mo sa dashboard ko na kulay red. Kahapon, yung aking engagement nasa fifty thousand K. Tapos yung reaction ko, nasa one hundred sixty-nine yung reaction ko. Pero ngayon, napakababa. Okay lang sana gawin mong red ang dashboard ko kung hindi ako nag-upload. Kung i-upload ko isang video lang araw-araw, kung nag-i-engage ako, maling engage. Pero hindi ko matanggap talaga. Hindi ko matanggap yan. Makatarungan, eh, hindi makatarungan. Tama, alam ko wala akong pagkakamali. Wala talaga. Nagre-react talaga ako. Tinatapos ko ang video, nagko-comment ako. Hindi, hindi ko matanggap. Ginawa mo rin ang dashboard ko. Hindi ko matanggap. Pagod na pagod ako. Nagpupuyat ako sa mga content ko.
Nagpupuyat ako, nagbibideo ako, tapos ini-edit ko pa. Nire-replyan ko yung comment section kahit madaling araw hanggang alas tres, araw-araw akong napupuyat. Nasusunog pa yung niluluto ko sa kaka-reply ng mga comment. Instead na may ulam ako, wala na akong ulam. Kakasagot ng reply. Kaka-edit ng content, tapos yung ulam ko nasunog. Akalain mo yan, Meta. Limang video, bakit ginawa mo red? Kapagod ko. Napupuyat ako. Puyat na puyat ako sa kakagawa ng content para lang magawa ko yung lima, limang video araw-araw. Bakit ganon? Bakit masyado kang mapagbiro? Tapos yung sahod ko, ah, i-hold mo pa. Effort na effort na ako. Ano pang gusto mo, Meta? Gusto kitang ipatulpo. Gusto kitang ipatulpo. Hindi tama yung ginagawa mo sa akin. Napaka-unfair mong tao. Napaka-unfair mo, Meta. Sobrang napapagod na ako. Akalain mo, limang video maghapon, i-edit ko pa. Iba pa yung pagre-reply ko sa comment section. Tapos ganito yung ganti mo sa akin. Napaka ano mo naman. Ang sarap mong ipatulpo talaga. Sobra, ipapatulpo talaga kita kung makita lamang kita. Napaka-unfair mo. Sobra ka. Hindi ko matanggap yan. Naging red ang dashboard ko. Napakadami kong effort. Wala akong pagkukulang. Wala akong pagkukulang, Meta. Bakit ang lupit mo?
Alright mga kababayan, so napanood niyo na po yung uh, video na ginawa ni uh, Miss Eden Suarez. Uh, pakipollow niyo na lang siya guys. At uh, ito po yung reaction natin. Uh, si Meta po ay uh, hindi po natin pwedeng uh, mga content creator, uh, wag po tayong mag-alala sa ating professional dashboard dahil uh, ito po ay uh, nakabase lamang sa ating mga performance. For example, uh, last month or this month, kung okay po yung inyong uh, mga video views ngayong buwan na ito, maraming nag-react, maraming nag-comment, maraming nag-share, maraming nanood. So, magiging magiging uh, maganda po ang kalalabasan ng kulay na yan. So, kung next month naman ay uh, konti lang yung in-upload mo at hindi masyadong magaganda yung mga video na ginawa mo, at uh, makikita nyo po yan sa inyong professional dashboard na magiging red po. Uh, bababa po siya. So, depende po ito sa mga taong nanood, nag-comment, o nag-share sa inyong mga video. Hindi po ito nakadepende sa mga ginagawa niyong pag-engage sa pakipag-engagement na like for example ay uh, nanood kayo, tinapos na yung video ng pinapanood niyo, nag-comment pa kayo, uh, nag-react pa kayo, tapos sinare niyo pa. Engagement na yun ay doon po mapupunta sa may-ari ng video na pinapanood niyo. Hindi po doon sa inyo, sa inyong professional dashboard. Okay po. So yung engagement po ay uh, kung kanino pong video ang pinanood, doon po napupunta yung uh, engagement. Okay po. So sana maintindihan, maintindihan niyo po yon, yung mga ganong bagay, dahil kung babasahin niyo yung uh, engagement, yung uh, definition na yan sa kay Google, uh, maintindihan niyo po. So napakarami kasi ngayon mga uh, aspiring content creator na uh, masyadong uh, natitrigger sa kulay pula na professional dashboard na yan, dahil karamihan po sa ating mga aspiring uh, content creator ay hindi po na naunawaan yung uh, kahit yung, yung ganong word na yun na engagement. Okay po. Followers, dun sa net followers ay uh, magkaka-followers po tayo kapag uh, may mga magaganda po tayong mga videos na in-upload. So ano po ba yung mga magagandang videos na ina-upload natin? Yun po yung mga in, natitrending po, yung mga video po na uh, malaki ang tulong sa lahat ng tao. I mean, uh, kagaya po ng video tutorials na ginagawa po ng mga content creator, like for example sa tutorial sa pagre-reels, yan. So kapag ka maganda po yung video na yan, kahit di po ganong maganda yung editing, basta maganda lang po yung pag-deliver ninyo, yung nung video na yon ay pag nag-trending po, pag in-upload nyo, marami nag-comment, marami nag-like, marami nag-share. So yun po yung ibig sabihin na maganda. Hindi po hindi po pagandahan sa pag-i-edit uh, yan, nasa content po yan. Okay? So doon po uh, tataas ang ating uh, ang ating uh, professional dashboard sa video na ginagawa natin na magaganda. Okay? Uh, patuloy lang tayong uh, gumawa ng video at uh, manood, mag-react or mag-comment na nayon sa inyong kagustuhan at nayon sa pinapanood niyo, dahil ako man po ay uh, na-demonetize po since uh, July fifteen pa hanggang ngayon ay uh, nawala po lahat ng aking uh, pinaghirapan, pero hindi pa ako nawala ng pag-asa. Patuloy pa rin po ako sa pagpo-post, gagawa ng video, ng reels, o kung ano pa man, dahil nag-e-enjoy po ako. Dahil uh, wala pa nga po ito dati yung uh, uh, monetization sa Facebook, ay talagang nagpe-Facebook na tayo at uh, masaya natin ginagawa yung pagpo-post na ito. So ngayon pa ba na may monetization na, na malaking uh, tulong po ito sa atin kung tayo ay kikita. So enjoy lang po natin yan. Hayaan natin na uh, mamulayan at huwag nating uh, pabayaan yung ating mga ginagawa kagaya ng pagpiprito tas masusunog or kung ano pa man. Uh, ang importante ay uh, i-focus natin sa ating sarili, sa ating mga trabaho, okay? At uh, i-enjoy lang natin yung pagpe-Facebook. So kung kikita man tayo, bonus na po yan. So yun lang po, maraming maraming salamat at uh, sana ay makatulong ito sa inyo.